Ganito yung buhay dito sa probinsya pagka wala nang pera, ayan, nagkukupra. Ito yung source of income dito sa Bicol. Niyog. Kasi tapos na yung anihan, tingnan nyo naman, makita nyo na <clears throat> wala na, tapos ang anihan yung mga palayan. Kaya dito naman sa niyog. Ganito lang yung kinukuha natin, mga niyog na. Marami itong bunga. Bibinta to ng ano, ng niyog lang, di na kukuprahin.
Mabarada yun doon.
Ayaw doon. Taplak ta doon sa luyo, ho. Nagin una. Di mo lang, oh. An wara minti sa palaw kay ginbibidyoan ka.
Sa luyo.
Doon mo lang. Doon mo lang sa
Ganito yung pagbunot ng niyog.
Doon mo lang sa pasaray pa doon.
Mapukol.
Kuraton.
Nagba-vlog ka man?
Oo.
Daghan man bagang ano son ha.
Ganito yung buhay sa probinsya.
Dito may panduktong dito ho.
Ganito kahirap yung pag ano dito, paggawa ng pera. Subukan natin.
Masingkin ka na.
Pangatlong tambak na. Ito hindi na to pa ano eh, pausukan. Ibibenta na tong ganito. Buo. Per kilo.
Yung kilo dito ng nyog is 9 pesos. Kasama natin nandun sa dulo. Nanunungkit pa. Ganito kalawak yung bukirin dito sa probinsya. Ayan, puro yan palayan tapos nyugan. Ito yung source of income dito sa Bicol. Pagtapos sa palay, sa nyug naman. Huling puno. Ito na yung panghuling tambak.
Asukal na talaga yun.
Ito na lang, tapos na. Mamaya pera na to.
23, 24, 25, 31. Maski mag 30 kilos na lang. Ang kilo lang yun yun. So, kilo lang yun.
Pwede. 1 kilo isa. Nasa 30 kilo.
Ah, ano? Hindi na makasagay.
Ipunin mo na dun sa Paragos. Ito yung kalabaw. Mainitan na dahil sobrang init.
Dara na kay pansuloy mo. Dara na kay pansuloy.
Ganito mag-ano ng kalabaw.
Go!
Paglagay ng pakamang.
Nakasuli pa kita sa
Haba ng sungay nito.
Oh, dali. Ah. Oo na.
So, ayan guys, tapos na tayong manungkit ng nyog. Ito na yung kalabaw, hakot ng nyog na pambinta.
Pangbinta.
Ito yung nakuha natin nyog lahat. Deliver na to sa bayan. Makabili na to ng bibili nito, boards?
Kanto.
4 kanto. <laughs> 4 kanto daw. Ganito lang yung buhay dito sa probinsya. Pag may tinanim, may aanihin. Okay guys, thank you for watching. Paahon dito yung kalabaw. Yung kalabaw, mataas tong aakyatin.
Uway na sako.
Ito, nakadalawang sako din si Boards. Pira na to, pira na.
100 kilos. Kwentahon mo sa 8 lang.
9, 8, 800.
800. Plus an waki.
May bastang 800.
Ang ribo. Ya, kay labubong kayo na karabaw.
O ikaw.
Abi ah.
Patambak mo.
Pang dancing daw sa ano?
Magakay.